Oh, saan tayo mag-uumpisa?
Alangan naman dun. Ang taas-taas dun. Dun tayo.
Eh, wala naman din eh. Bato lang, aray.
Bumaba ka na dyan at sobra na ang penitensya ko. Antot. Bilisan mo.
Wala din eh.
Tingnan mo sa ilalim.
Oh, wala nga din eh.
Ilog to.
Ay, lupot kalahati pala, aray.
Aba! At daig nyo pa mga sinyo-sinyo rito kung mag-asta kayo rito, ha? Hoy! Baka hindi nyo alam, tanghali na ho. Ako nagtatrabaho ko doon sa baba, samantala kayo dito, narito kayo at nagpapahinga kayo. Ang gagaling nyo, ha?
Eh siya, pasensya ka na, tulog.
Anong tulok? Log 2.
Ay siya, log to na kung log to. Hindi naman namin alam na tanghali na. Ay wala naman kami relo eh. Oh, oh.
Pambihira ka, oh. Kunyari ka pang masipag na masipag. Eh, nung nadaanan kita sa may kumpisalan, eh, tulog na tulog ka. Tingnan yung mata mo, oh. Halatang bagong gising.
Buwis itong mga to. Tawag ka ni Father!
Wala naman bingi dito. Ay bakit ba sigaw ka ng sigaw? Ay kung binabanatan kita, ha?
Pasalamat ka, hoy. May lamok sa ulo mo. Pinatay ko. Eh, kung madenggi ka, salamat ka, tinligtas kita.
Oh.
Father, pinatawag niyo raw kami ni Popoy?
Oo, dahil ba sa kwartong ito? Alam niyo, matagal lang hindi nagagamit ito eh. Kung di ako nagkakamali, siguro panahon pa ng Hapon. Ang gusto ko sana, mapaayos at mapapintahan para gumanda, para mapakinabangan natin uli.
Naku, yun lang pala, Father. Eh, sanay na sanay kami diyan. Abay tayo na, umpisa na natin.
Sige.
O siya nga ba? Eh, mabuti, may mga pintura na nga ako dyan. Magagamit nyo na. Ay, salamat, mapipintahan na rin. Diyan muna kayo at kukuha na ako ng merienda nyo, ha?
Pagbalik niyo, tapos na ito, Father.
O, pagbalik ko, may merienda na kayo.
Ah. Okay. Let's work. Teka, sandali, sandali, sandali. Eh, kalaki naman pala nitong pagtatrabahuhan natin eh. Eh, kahit maghapon, malamang hindi natin matapos to eh.
Ay siya, eh, nakasagot na tayo eh.
Eh, ikaw naman kasi, presente ka ng presente eh.
Jack, Jack, naiisip mo ba yung naiisip ko?
Alam mo, Popoy, kung naiisip ko ang iniisip mo, malamang 10 taon pa ang binubuno ko sa kulungan.
Hindi yun. Yun. Oh, one cross plus one lumang baol equals 20 million. Yun na yun.
Sandali, sandali. Nag-addition ka kanina. Magdi-division naman ako. Tandaan mo, 20 million divided by 2 equals 10. 50-50. 1 for you, 2 for me. Okay?
Ano ba namang klaseng arithmetic yun?
Eh, kanya-kanyang arithmetic yan. Wala kang pakialam.
Yan, sige.
O, ano? 20 million. Dinamita ng Hapon.
Ay siya, hati tayo din eh. 2 for you, 1 for me. Ah. Ah.
Ayaw, ayaw, ayaw. Sa'yo na lang. Ayaw.
Oh!
20 million, 20 million. O, paano ngayon?
Ba, magagamit pa din natin, are.
Saan?
Pampabilis ng pagpintura.
Pampabilis ng pintura. Paano? Aber?
Aba, ay di ikakabit natin na rin sa pintura. Pagkatapos di pagsabog na rin, pinturado ng iyong kwarto. Gayon pa.
Alam mo, Popoy, minsan pinabibili mo rin ako eh. Maganda yan. Okay, Popoy! Pasok!
Aba, hindi pinasok.
Eh. Dito, dito.
Masisipag ho yung dalawang yan.
Ah, oo, masisipag, mababait at maaasahan. Para bang pagkapuputi ng kanilang mga budhi. <laughs>
Iyon, dito post. <laughs>
Ang galing mo talaga, Popoy. Tapos ang trabaho. Okay.
Yeah!
Father, sandali. Baka hindi kayo makakita eh. Papantayin lang natin sandali, ah.
Huwag mo ibalik! Huwag mo pakialaman! Mga maitim ang buti! Parine, parine! O yan, tingnan mo! Yeah!
Mama, totoo po bang may multo dito?
Eh, sinong may sabi sa'yo nun?
Si Logto po, lagi po niya kami tinatakot.
Opo! Walang multo. Hindi totoo yon.
Meron po!
Nasaan?
Ayun!
Ay!
Sweetheart, nasaan na yung pangako mong bibili mo ako ng alahas?
<laughs> Kapag dumating ang pera ko, hindi lang mga alahas ang bibilhin ko para sa'yo.
Kailan? Ang tagal-tagal naman nun eh.
Oo, malapit na. Kotse. Baka gusto mo pagbabakasyonin pa kita sa Hong Kong.
Sige, gusto ko yun. Mwah.
Boss.
Mwah.
Ano ang nangyari sa lakad nyo?
Wala ho nangyari, boss eh.
Anong wala?
Pinuntahan na ho namin yung lugar na sinabi ni Gaspar. Hindi naman daw ho tigaron si Amante. Lahat ng presintong malapit sa pinangyarihan doon ay pinuntahan na rin namin. Pero wala silang nahuling mga takas na bilanggo.
Kayo talaga. Bakit pa kayo bumalik dito? Wala pala kayong magandang balitang bibigay sa akin. Sayang lang pinasasahod ko sa inyo. Sige, hanapin niyo yung dalawang takas. Magsilayas kayo lahat. Sige!
Sweetheart, relax ka lang. Tingnan mo, dumadami tuloy ang guhit mo sa noo. Darating din ang magandang balita sa'yo. Hmm?
Mga kapatid, manalig tayo sa Panginoon Diyos sa mga biyayang inaasam nating makamit. Lahat ng bagay sa mundong ibabaw ay tanging siya lamang ang makapagkakaloob noon sa atin. Maging ang mga ibon sa papawirin, ang mga bulaklak ng lili sa tubigan. Ang mga ito'y nabubuhay ng walang nag-aalaga. Subalit, ito'y tinatangkilik at hindi pinababayaan ng ating Amang nasa langit. Ang paghahangad sa salapi at sa material na bagay ay lasong sumisira sa ating katinuan. Habang tayo nagkakamal, ay lalo tayong nagiging sakim. Hindi na natin nakikita ang pangangailangan ng ating kapwa. Sana ang salapi at kayamanang nasa atin ay bahagi natin at itulong sa mga kapwa natin nangangailangan.
May nasabi ba ako masama?
Eh, hindi, wala naman. Kaya lang pag naalala ko nung pareho kami naging ulila ni Christina nung mga sanggol pa lang kami, nalulungkot ako. Kasi dito nga kami nagkaisip at lumaki sa simbahan.
Kaya ang laki ng utang na loob namin sa orphanage na ito. In return, kami nag-aalaga, tapos nun, tinuturuan namin yung mga bata.
Ikaw nga pala, Jack. Ang pamilya mo nasan?
Eh, wala akong pamilya eh. Kasi wala akong pirmihang trabaho, kaya mahirap mag-asawa. Eh, ikaw, bakit wala ka pa ring asawa?
Naku, Jack. Wala pa sa loob ko mga bagay na yan. Ang mga batang iniisip ko ngayon.
Huwag kang magagalit ha, may itatanong ako sa'yo. Ikaw, Popoy, binata ka pa?
Ay, siyempre naman, ikaw ba naman ang makulong ng 15 taon, makapag-asawa ka pa?
<laughs>
Anong nakulong?
Nakulong siya sa seminaryo. Magpapari sana yan eh.
Ah.
<laughs> Brad, matulog na tayo.
Gusto ko pang mag-unggoy.
Kung gusto mo mag-unggoy, humarap ka na lang sa salamin.
Hmm?
Halika na.
<laughs>
Good night.
Ah.
Tena, halika na.
Father,
O ikaw.
eh saan dadalhin yung batang yun?
Oo, wag tatakbo.
Ay, hindi niyo pa nga pala alam. Lahat sila ay pinaampon namin. Dahil malamang isara na namin ang orphanage. Hindi na kaya itong itaguyod ng simbahan. Wala na masyadong nagbibigay ng suportang pinansyal. Hindi katulad nung araw. Ewan ko ba kung bakit mas maraming tao ngayon, pero mas kokonti ang nagbibigay ng suporta sa mga bata.
Oo nga, no. Mas maraming tao ngayon, pero bakit nga ba, Popoy?
Bakit naman akong tatanungin mo diyan? Malay ko diyan.
Oo nga naman eh. Kasi, dati-dati, bata lang inaampon dito. Ngayon, pati matanda na.
Abay, mahanghang pala ang dila na rin eh. Ah.
Mm.
Oh, anong nangyari?
Abay, kanina lang eh, kausap namin si Lugto eh. Bakit nga ipatay na agad?
Ha? Ha?
Hindi yun. Siguro naman, narinig mo na yung sinabi ni Father na isasara na raw itong orphanage. Ibig sabihin nun, magkakahiwa-hiwalay na kami ng mga bata. Eh, ayaw namin mangyari ni Christina yon dahil napamahal na sa amin itong mga bata eh.
Ang kaso, wala kaming magagawa ni Rosana. Siguradong sa susunod na araw, isang bata na naman ang aampunin.
<laughs> Alam niyo ba, Kuya Jack, Kuya Popoy, lagi po kami nagdadasal sa Diyos na sana may taong tumulong sa amin dito. Kasi po lagi po kami naghihiwalay. Kasi po masaya po kami kapag lagi kami magkakasama. <laughs> Ayaw ko magkahiwalay tayo, Ate Rosana. Ayaw ko magpaampon. <laughs>
Ah, pabayaan nyo. Pag nakuha ko yung pera.
Saan ka naman kukuha ng pera?
Ang ibig ko sabihin eh, pag nagkapera ako, hindi na mangyayari yon.
Yan, lilinawin mo. Baka may pumarte pa eh.
Teka, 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 teka. Sige, sige, sige. Para mawala ang lungkot, wala nang mag-iyakan. Bukas, mag-outing tayo.
Iyon!
Okay?
Okay.
Mag-outing tayo, eh wala na nga tayong pera.
Huwag kayong mag-alala. Lahat ng gastos, sagot ni Popoy.
Oh, ay bakit ako? Saan ako kukuha ng pera?
Popoy, nakita kita kanina. Lahat ng buo sa koleksyon, binubulsa mo.
Uy, pati yun naman, pinapansin pa na rin. Kaliit na bagay eh.
Sige na, para mabawasan ang kasalanan mo. Sige na.
Yan, sige na nga.
Popoy, anong ginagawa mo dyan? Tsaka bakit parang ang lalim ng iniisip mo?
Eh, mainit eh, hindi ako makatulog. Opo.
Gabi na, baka mapuyat ka. Ano ba talaga iniisip mo?
Iniisip ko ay kung saan nakalagay.
Anong nakalagay?
Hindi, ibig ko sabihin eh, kung ano talagang lagay ko sa iyo.